Yo, what's up guys? Welcome back naman sa ating channel. So yun mga kabuknoy, meron tayong share sa inyo na makina galing from Alang Alang Leyte.
Uy, uy, sana all.
Uh, so yan guys, may pinadala sa atin na makina Wave one hundred from Alang Alang Leyte. Pinadala lang sa ano sa bus. Pinasabay na sa bus para ipagawa sa atin yung makina niya kasi doon sa Alang-Alang, uh, meron gumagawa doon, so balik-balik na lang ginagawa hanggang ganun pa rin. Hanggang natuyuan na yung ano, hanggang natuyuan na yung langis kasi hindi makuha-kuha yung tagas dun sa kanyang makina. So pinadala lang sa atin para ipa-repair. So buksan muna natin to yung makina para makita natin yung naging problema. Makina ng padala sa atin. Ayan. Alang-alang Leyte guys. Ayan o. Pinadala sa bus para ipagawa yung makina niya. So kalasin ko muna sa sako. Linagay nila sa sako para hindi masyadong, ayan. Bye, ako bye. So tingnan muna natin yung makina ng Wave one hundred. So pag mabuo natin to mga kabuknoy, ipapadala uli natin doon sa Alang-Alang kung saan galing tong makina. So hawakan mo na bay, labas ko lang. So yan guys, parang ano, di ko alam kung tinanggalan nila ng oil o ano ang ginawa niya dito. So basang-basa sa oil yung ano, yung karton pinaglagyan nila ng makina. Ayan. <laughs> So yan guys, grabe yung balot ng makina. So ilang sako? Dalawang sako na isang karton. Ayan. Saka naka-plastic pa. So hindi talaga makakawala to. So tanggalin mo ulit. Hawakan mo ulit bay. Check natin bay. Huwag sabihin naka-plastic pa to. Ah, grabe. So yan guys, ito na yung makina na Wave one hundred.
So yan guys, ito na yung makina. Nailabas na rin natin doon sa mga pakabalot na plastic, sako, karton. So ayan. Bali, ang ginawa pala dito, nakaport na rin, oh. Ginawa nila ang racing racing guys. So tingnan natin kung anong racing racing to. Kung ano bang ginawa dito sa makina. So tingnan natin. Shout out sa may-ari, andito na yung makina mo. Umpisa na natin buksan yung problema ba? Ano bang yung problema to sa makina mo? Bakit hindi magawa-gawa ng mekaniko doon sa Alang-Alang Leyte? So tayo ang gagawa. Try natin kung kakayanin natin yung hindi nila kaya. So yan guys, natanggalan natin yung bolt. Tanggalin natin yung crankcase. So yan guys, so kung napapansin nyo, shout out sa gumawa nito sa clutch housing. Ayan o. Ayan. Ayan yung problema. one zero. So tanggalin muna natin yung clutch bell, clutch housing. Ayan yung nangyari. So yan guys, napansin ko dito sa gasket niya, Bilamoid gasket, ginawa na lang nila yung gasket. So ayan. Unang-una napansin ko yung tornilyo niya. Pangalawa, yung Bilamoid gasket, ginawa na nila ng gasket. So mga kabuknoy, pag once na gumawa kayo ng Bilamoid gasket, once na hindi maganda yung pagkagawa, tatagas siya ng tatagas kahit anong gawin nyo dun sa makina. So tanggalin ko muna yung mga clutch belt, clutch housing, para ma-check natin yung ibang parts. Kaya hindi magawa-gawa yung tagas dun sa ano makina, tsaka maingay dahil dito sa tornilyo isa na rin sa nag-iingay. Yan. Kaya next natin yung kabilang side sa may magneto. So yan guys, nakalas na natin yung cover sa may magneto. Next natin, tanggalin natin yung magneto.
Lakas mag ano ah. Umaddag.
Kita.
Kita ay oh. Kulang lang sa ikaw lang yung kita.
So yan guys, kalasin na natin sa may cylinder head banda.
Kaya nakalas na natin yung cylinder head, block, nakalas na rin natin. Kung napapansin nyo dito mga kabuknoy, so hindi siya nalagyan ng piston lock. So ayan, pakita ko muna. Kaya kung papansin nyo guys, ito pinagawa to doon sa may Alang-alang Leyte. So pakita ko sa inyo, unang-unang nasinisira sa may clutch housing, baluktot doon yung tornilyo sa isa sa may clutch housing. So ngayon yung pangalawa, ito yung naging sira. Hindi linagyan yung piston lock dito, ayan yan. Ayan o. Mapapansin nyo, hindi linagyan ng lock. Ayan. Ayan. So yan guys, ayan, naluwagan ko na yung mga tornilyo niya sa crankcase. Tanggalin natin isa-isa yan. Para makita na natin yung ibang naging sira sa loob ng makina. So kaya pala maingay yung makina niya. Unang-una doon sa may clutch housing, no? Pangalawa doon sa may piston pin. Walang pin lock. Walang piston pin lock. So ayan. So tanggalin natin yung crankcase guys. So ayan guys, iangat na natin yung kanyang makina kasi naluwagan na natin. Ayan. Tcharing! Check natin. Ayan. Ito na yung makina ni Sir, ni Sir Joey. So yan, check natin yung connecting rod. Check natin lahat para pag pinadala natin sa probinsya, malinis at saka maayos. Walang problema. So kasi malayo pa to, kailangan malinis, maayos bago lahat yung kailangan natin ng pyesa. So tanggalin ko muna yung connecting rod. Ah, tsaring. Saka natin i-try kung maingay siya. Kalugin natin. So dito sa connecting rod niya, medyo may ingay na rin siya. Pag kinaltog mo siya, maingay na rin. So isa rin siguro na nag-iingay ito, yung kanyang connecting rod. Pero papacheck na rin natin yan pag bubuksan natin. I-check natin yung pin, piston pin, at saka yung connecting rod pin. Check natin. Saka side bearing, papalit na rin tayo niyan. So ayan, ayan ang mga pyesa niya. Check natin yung kanyang gear. Isa-isahin natin.
Tcharing! So ito na yung gear niya. Okay naman yung gear niya. Wala naging problema. So lagyan natin dito. Yan. Yan. So ito na. Check natin yung bearing niya banda rito. Kasi kadalasan ito nasisira na bearing. Ayan. Goods, goods lahat. Yung ano, yung wala problema kundi dahil dun lang sa clutch housing, saka yung sa may piston pin, connecting rod, valve seal, papalit na rin tayo. At saka magpaparibor tayo kasi gumuhit na yung piston doon sa kanyang cylinder block. So ayan, kung mapapansin nyo, check natin maayos. Ayan yung guhit niya. Papansin nyo guys, yung guhit niya. Oh. Ayan yan. Ayan. Siya yung tama ng piston pin na hindi nalagyan ng lock. Ayan o. Ayan. Mapapansin nyo ayan o. So iparerebore na natin yan guys. So saka natin lilinisin yung makina. Ayan. So abang-abang lang abang po na, linisin muna natin yung makina. Yung guys, at ito na naging problema sa kanyang makina. Ah, uh, kaya pala maingay. Connecting rod. Yung sa connecting rod may ingay na. At saka yung piston pin niya, hindi nalagyan ng lock. At saka sa may clutch housing, baluktot yung isang tornilyo. So yan, lilinisin na natin. Malinis natin, ayusin natin. Paribor na natin, valve seal, block, connecting rod, para maayos natin, ipadala natin, ibalutin natin na maayos. Tara. Guys, ito na yung Honda Wave na inoverhaul natin na from Alang-Alang. So inumpisa na natin. Bali inabot na tayong gabi kasi sobra tayong ginagawa. Bali ginabi tayo. Bubuhin ko na yung makina niya. So ito na lang ginawa natin, nalinis na natin. Ayun yung crankcase na, nalinis na rin natin lahat ng dumi. So ang ginawa natin sa block, nagparibor lang tayo. At saka side bearing. At saka yung valve seal, papalit tayo nun. Saka yung clutch lining, papalit na rin tayo nun. Para pag inuwi dun sa Alang-Alang, running condition yung motor na Wave one hundred. So ito na, bubuhin na natin, asimbulin natin. Lalagay ko na yung center cover ng crankcase niya. So ayan, nalagyan ko na ng gasket. So sara ko, lagyan ko muna ng gasket mga kabuknoy.
So yan guys, nalagay ko na yung cover. Saka natin ito tornilyuhan. Saka ininext natin yung sa may cylinder, sa may cylinder block, saka yung cylinder, ininext natin ikabit doon sa kanyang makina. So mga kabuknoy, lagyan ko muna ng tornilyo yung sa may crankcase.